Jak Roberto nagsalita na sa pakikialam ni Aljur Abrenica sa kanila ni Kylie Padilla. Hindi pinalampas ni Jak Roberto ang naging pahayag ni Aljur Abrenica tungkol sa relasyon nila ni Kylie Padilla. Ayon kay Jak, nirerespeto niya ang pagiging ama ni Aljur ngunit hindi na dapat ito makialam sa kanilang personal na buhay. Binigyang diin ng aktor na matagal na nilang pinagtibay ni Kylie ang kanilang relasyon bago ito isinapubliko. Idinagdag pa niya na hindi kailanman naging isyu sa kanya ang nakaraan ni Kylie. Para kay Jak, ang mahalaga ay ang kasalukuyan at ang kaligayahan nilang dalawa. Hindi rin siya nagustuhan na tila nagiging paksa ng publiko ang kanilang ugnayan dahil sa mga komento ni Aljur. Gayunpaman, pinili pa rin niyang maging mahinahon at mag-pokus sa kanilang relasyon. Pinuri ni Jak si Kylie sa pagiging matatag sa kabila ng mga intriga. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nagpakita ng suporta sa kanyang paninindigan. Tiniyak ni Jak na patuloy niyang paprotektahan at mamahalin si Kylie sa kabila ng mga panghuhusga.